Makakausap po natin si Akop Ashraf at mga kasama niyang SG. Magandang umaga po sa inyo, Sir Akop.
Magandang umaga din po, Sir Raffy.
Assalamualaikum po, sir.
Waalaikumsalam, sir.
Okay. Ito pong inyong agency, nangungutong sa inyo.
Opo, sir. Opo, sir.
Ba't ko nasabi nangungutong? Kasi nga po, mga kapatid, sila ay pinapa-cash advance dahil maliit yung sweldo, wala sa tama, so napipilitan silang mangutang. Pag nangutang sila, tinutubuan. Tama ba, Sir Akop?
Opo, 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 sir. Opo, sir. Opo, Sir Raffy.
Magkano po yung inyo pong sweldo muna?
Bale, sir, yung arawan po namin, 12 hours ang duty po namin. 466 po lang, sir.
466 lang.
Opo, sir.
Saan po kayo nag-duty, sir?
Dito po sa Santa Cruz, sir, sa Bustos Street.
Saan po?
Manila po, sir.
Maynila. O, dapat 537 plus OT. 466 lang, tapos 12 hours pa. Sobrang baba. Magkano pa yung tinutubo pag kayo po yung nag-bale?
Bale po, sir, pag nagbale po kami, sir, ng ano, 1,000, tinutubuan kami ng 100 po, sir.
So, 1,100 ang balik.
Opo, sir.
Wala kayong sigurong ano, bukod sa OT, walang benefits.
Wala po, sir, kahit isa po, sir.
May lisensya kayo.
Mayroon po, sir, pero yung kasama, itong kasama kong tatlo, sir, puro papel yung lisensya nila, ma'am.
Naku po, hindi pwedeng papel. Dapat yung plastic na galing sa social.
Ako lang po yung papel, sir.
Tapos, pag sweldo ho ba, may mga bawas, halimbawa, may para daw sa insurance ng mga kasamahan, punerarya, etc. Meron, wala.
Pero wala po, ma'am, sir. Ang kinakaltas lang po sa amin, sir, yung cash advance, sir.
Pag cash advance.
Opo, sir.
Okay, sige po. Mr. Nilo Ferrer, X44, Operations Manager.
Yung matagal-tagal sa kanila.
Magandang umaga po, Sir Nilo Ferrer, Mr. Ferrer.
Eh, sir.
Sir, paano to? Wala ko sa tama yung pasahod, wala sa minimum, tapos walang OT, overwork, underpaid, and then ang masaklap pa, kinukutungan pa po ninyo ng inyong kumpanya.
Actually, sir, yung sinasabi nila na nagpapautang, hindi kasi sa kumpanya. So, gusto ko malaman sana sila, sir, na ano, may bukas, mag-uusap kami para ano bang hinaing nila para malaman namin.
<laughs> Okay, sandali pa. Sir Akop, sino po nagpapautang sa inyo, nagpapakash advance?
Si po si ma'am, si Ma'am Lorena Marca, ma'am, sir.
Ma'am Lorena.
Opo, sir.
Okay. Mr. Ferrer, sino si Ma'am Lorena?
Isa sa nagpapasahod namin, sir, sa finansya na destino.
Oh, finance. Di ibig sabihin, may basbas ng kumpanya nyo.
Actually, sir, yung ginagawa nila na ano sa pautang, hindi naman kasi involved ang opisina doon sa pera na ano, sabi nila. Kaya gusto ko rin malaman sila kung sila kasi lumalapit sa tao na yon at saka ang kumpanya, hindi Na hindi niya nalaman.
Sir naman, sinasadya nyo ni underpay sila para mapilitan itong mga pobre na mangutang. At kapag nangutang, magkakaroon kayo ng negosyo. May tubo kayo doon sa mga inuutang nito mga pobre nyo security guard. Di ba? Inaapi na nga sila sa sweldo, kinukutungan pa talaga.
Ang gusto ko lang malaman, sir, kaya nga gusto ko humingi sa inyo ng pabor na sana makausap namin sila para maalaman namin kung anong ano.
Sige. Eto sir, mag-usap na kayo. Sige. Sir Akop, kausapin mo na si Mr. Ferrer.
Yes po, sir.
Sige.
Ah, sir.
Ako,
Kasi, ang isa pang reklamo po namin sa agency, sir, yung pagkadili ng sahod, sir. Tapos, pag nagbabali po kami, kaya maraming nabaon sa utang ang mga tauhan niyo, sir, kasi pag nagsahod kami, halos wala na pong matira kasi kinakaltas niyo lahat. Saka nagpapabali po kayo ulit. Paano kami matatanggal sa ano ganyan, sir?
actually ako, hindi kasi kayo kasi ang personal ng utang sa tao. Hindi ko rin alam na ano, gano'n ang naging sistema sa kalakaran nyo ng, halimbawa, kung pasahod, kung magkano ibibigay sa'yo. So, pinakamaganda siguro niya na punta kayo bukas kasi dapat makausap natin harap-harapan yung tao.
Sir, Mr.
Yes, sir.
Ferrer, kung tama lang siguro ang pasahod ninyo, hindi na sila kailangan pa mangutang kasi sapat na yung sila po ay nabigyan ng minimum plus OT, malaking pera na po yun.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po, sir.
Exactly. So sir, ganito pangyari ano, kikwentahin niyo po yung mga perang hindi nabigay sila na tama, yan po ibabalik nyo, and then yung mga nautang po nila, yung mga nakaltas po na tubo, ibabalik din po sa kanila. Tama ba, sir?
Yes, sir. Tama po yun, sir. Tama po yun, sir.
Okay, sige po.
Okay, sir.
Huwag mo ibababa ang telepono, Mr. Akop, at kayo rin po, Mr.
Oh.
Ferrer, kakausapin kayo ng staff para doon po sa paghaharap.
Sige po.
Ang paghaharap po, hindi po sa opisina ninyo, mangyari pong paghaharap sa DOLE o sa SOSIA. Okay, sir?
Opo, Sir Idol. Opo, Sir Idol.
Okay, okay Mr. Ferrer, narinig niyo po, Mr.
Yes, sir.
Ferrer?
Opo, sir. Opo, sir. Copy, sir.
Magandang hapon po, magandang umaga po, Mr. Ferrer and Mr. Akop. Thank you po. Okay.